Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Good news, alam nyo ba sa ibang lugar ay nakatanggap na ang ating mga lolo at lola ng kanilang one thousand pesos quarterly incentives? Ating alamin kung saan nga ba ito at baka taga rito kayo. Ang balitang ito ay nakalap sa Sunstar article number nineteen seventy-two six one one. Ang Pamahalaang Lungsod ng Zamboanga noong Martes, September twelve, twenty twenty-three ay naglabas ng mahigit three point three milyon para sa patuloy na pamamahagi ng one thousand quarterly cash incentives sa mga senior citizens sa lungsod. Ang pamamahagi ng cash incentives ay alinsunod sa inisyatiba ni Mayor John Dalipe para mapahusay ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens sa Zamboanga City. Pinangunahan nina Mayor Dalipe at Vice Mayor Josephine Pareja ang pamamahagi ng cash incentives para sa three thousand three hundred nine na senior citizens sa tatlong lugar. Una na dito sa Canelar, Santa Maria at Tumaga Covered Courts. Sinabi ni Mayor Dalipe noong Miyerkules, September thirteen, sa three thousand three hundred nine na tumanggap, six hundred twenty-eight ay mula sa Canelar, five hundred sixty-six mula naman sa Camino Nuevo, one thousand one hundred eleven mula naman sa Santa Maria, at one thousand four mula naman sa Tumaga. Nakatanggap ang bawat recipient ng one thousand pesos cash bilang bahagi ng Social Amelioration Program o S A P ng lokal na pamahalaan na naglalayong suportahan at tulungan ang mga matatandang miyembro ng komunidad. Dagdag pa ni Mayor Dalipe na ang S A P ay hindi lamang magbibigay ng pinansyal na tulong para sa mga benepisyaryo, kundi magsisilbi rin itong tanda ng pagpapahalaga sa kanilang napakahalagang contribution sa lungsod. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!